Hi mga friendship! Welcome back to my YouTube channel, Nine and Mercy Vlog. Good morning, good morning. Ang lungkot ko ngayon mga friendship kasi bibili akong isda sa taasan. Ito ang pinaka-shortcut na daanan. Buti mga friendship, binuksan dito. Dati kasi sinirado. So lalaba, dito ako sa may Falcon. Naglalakad ako papasok mga friendship. May guard naman dito friendship, tapos magpaalam ako. So, welcome back again and good morning sa inyong lahat. Kumusta na ang buhay, buhay natin ngayong araw na to. So, once again, good morning, good morning. So, ako ngayon papasok, padaan dito, mamalengke <laughs> lang.
Ele. Ele, ele.
So, dito ang papasok. So, ang area dito guys is ano, ito mga bahay, malalaki din yung mga bahay, mga simento din. Dati kasi dito guys wala ang ano, tapos ngayon may ano na, ewan ko kung may daanan ba dito. So medyo nakalimutan ko na mga friendship kasi ang tagal-tagal ko nang hindi nakabalik dito. Ngayon lang, for three years, ngayon lang ako nakabalik. Pasok dito, shortcut kasi ito sa lahat-lahat. So medyo nakakatakot dito mga friendship, pero hindi naman. <laughs> Medyo lang. Kung hindi ka sanay, so nakakatakot. Hi! <laughs> Hi, hi! Hello, hello, padaan dito. <laughs> Uy, si ano to, taga rito ka pala? Ah, kala ko taga ano ka. Sige, bye-bye. Bye-bye. Ang daming mga sulok-sulok dito mga friendship. Dito ko dadaan. Ay, shortcut pa ba dito, kuya? Lulusot sa ano?
Ha?
Palengke?
Ha?
Palengke. Dito ba?
Palengke?
Or, oh, dito na lang, no? Malinis. Kaya nga, kasi dito, dito kasi ako dati eh. So, ang dami na palang pinag-iba dito, friendship. Nasira na pala to, oh. Ito, mga bahay dito dati. Dito, bahay. Kaso lang, sinira na. Para ding nadaanan ng bagyo. Pero hindi naman natamaan ng bagyo dito. Kasi ano naman, sa looban. Siguro sinira lang talaga. So, dito ako ngayon. Ito, ito yung dinaanan ko for how many years? Three years. Kasi nung nagka-COVID, hindi na ako nakadaan dito. Ngayon na lang ulit. So, medyo maputik ang daan. Ah.
Kasi binalikan ko lang ngayon. two hundred yellow pin. Pwede na rin. Magkano sa gabi, te? Parang yung ano yun sa ano? Yellow pin na lang siguro. Isang buong yellow. Yellow pin to, no? two hundred kilo, kuya? Dollar.
Magkano kaya to, te?
Mga isang kilo ang isa. Kasi malalaki ang isang kilo pa isa.
Iihaw ko.
Kaya iyaw, iyaw, iyaw.
Ayan, kuya, pati.
Saktuhan niya sa iyaw. Yun oh, two hundred sakto oh.
Isang kilo siya, kuya. <laughs>
Oo, talagang isang kiluhan talaga.
Palinis lang na, kuya. Tapos, ano, bumili din akong baboy. Medyo nakatawad ng konti. <laughs> Kalala. So, okay na. Nakabili na ako ng isda at saka baboy. Gulay na lang. May ano din sila pala dito, mga luto-luto. So, gulay na lang, friendship, ang bibilhin ko. Parang mas maganda doon. Mais. Magkano siya? Ay,
Bente. Ilan? San malunggay, te?
ay, wag na lang po, te.